Pero right now, you are saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Sir, one second. One second.
With the permission of Senator Estrada, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya?
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Maalalang ito nga ang panibagong biruan na naganap sa pagitan ni Senador Rodante Marcoleta at Senator Jinggoy Estrada sa nakaraang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Ngunit sa kabila nga nito at maging sa mga nauna ng paninindigan ni Estrada at Senator Joel Villanueva na walang katotohanan ang mga alegasyon laban sa kanila ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, ay sinabi naman ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairperson PingLacson na hindi pa rin sila ligtas pagdating nga sa usapin ng budget insertion. Sa naging flood control hearing, binanggit ni Hernandez na ang hinihinalang 600 million pesos na flood control projects umano ni Villanueva ay nanggaling sa unprogrammed funds ng 2023 General Appropriations Act. Sa dokumentong nanggaling kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian, lumalabas nga na mayroong 7 o 8 item sa 2023 GAA ang nagkakahalaga ng tig 75 million pesos na kung pagsasamahin ay aabot nga ng 600 million pesos. Samantala, nasilip naman din ng opisina ni Lacson sa regular budget ng 2025 GAA ang tinutukoy ni Hernandez na 355 million pesos na infrastructure project umano ni Estrada sa Bulacan. Nilinaw naman din ni Lacson na pinayagan niya ang dalawang senador na harapin ang nag-aakusa sa kanila bilang pagkilala rin sa kanilang basic rights. Sa kabilang banda, umaasa naman si Estrada na magiging patas at makatarungan ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure para malinis na rin ng tuluyan ang kanyang pangalan.